Before we continue, Majority Leader, the Senator Jinggoy Estrada is recognized.
Thank you, Mr. President. Mr. President, I have just received a very, very sad information that our former colleague, former Senate President Juan Ponce Enrile, is currently in the intensive care unit of an undisclosed hospital suffering from pneumonia. And I heard from a reliable source, a very, very reliable source, that he has slim chances of surviving. And I hope all of us here present can have a short prayer to be led by Senator Joel Villanueva, if it's possible, Mr. President.
Senator Joel Villanueva is recognized.
May we ask everyone to rise and give a moment of silence. Dakilang Diyos, Ama naming sumasalangit, kami pong lahat ay lumalapit, naninikluhod sa iyo, humihingi ng tawad sa anumang kasalanan na aming nagawa sa isip, sa salita o sa gawa. Sa mga oras po na ito, amin pong idinadalangin at idinudulog sa iyo ang buhay ng isang aming colleague, mentor, Senate President, kamanggagawa, tagapaglingkod, naninilbihan para sa aming mga kababayan, Senator Juan Ponce Enrile. Ikaw, O Diyos, ang may hawak ng kanyang buhay. Ikaw ang nagbigay ng kanyang buhay. Ikaw ang nag-inspire at humawak ng kanyang buhay para marating niya kung anuman ang kanyang narating sa mga oras na ito. Hinihiling po namin ang iyong paggabay, ang iyong direksyon, ang iyong paghipo at pagbibigay ng kagalingan sa bawat kalamnan, sa bawat kasuluk-sulukan ng kanyang buong katawan. Hawakan mo po ito at hinihiling namin ang iyong intervention sa kanyang buhay. Tulungan mo rin po ang kanyang mga pamilya at mahal sa buhay at tunay, O Diyos, na ang tanging dakilang plano at ang iyong ninanais sa kanyang buhay ay mangyari. Kami pong lahat ay nagkakaisa at patuloy na inilalapit sa iyo ang buhay ng aming minamahal na Manong Johnny Ponce Enrile. Sa iyo pong lahat ng papuri at pasasalamat at kiniklaim namin, O Diyos, na ikaw ay patuloy na maluluwalhati at mapaparangalan sa buhay ng aming minamahal na Juan Ponce Enrile. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen and amen.